Medyo malayo tayo boss sa bahura. Yung distansya natin sa bahura. Dadagdagan ko na lang yung distansya ng bakal sa pinakahuling pain natin. Dito sa pinakahuli nito. Ito yung bakal ng boss, oh. Dadagdagan ko ng distansya para medyo abutin yung bahura. Layo kasi masyado. Ito yung kabitan ng bakal mga boss, oh. Dadagdagan ko ng mga twenty, di pa? Para yung mga pain natin nandun sa kanto ng bahura. Sobrang bigat ng bakal. Lakas kasi ng agos. Mainit. Mainit yung tansi. Ito. Pwede namang itali, pwede namang ilagay sa paa o kaya hawakan. Kaso nakakangalay dahil sobrang bigat ng bakal. Kaya minsan tinatali ko.